Hello guys, dito po ako sa labas kasi mag ano ko ng homework sa alaga ko. Naghintay po ako ng bus, school bus. Kasi magsaswap.
Welcome to my YouTube channel, Jaa S Vlog HK. Please subscribe, like, share, and comment.
Hello guys, this is Jaa S Vlog HK. Ano po ako, maghatid ng homework sa alaga ko. Ayan, naghintay na naman ng school bus. Maulan ng umaga, maambon-ambon. Hatid po ako ng homework sa alaga. Mag-abang ako ng school bus. Kasi nag-online late na lang sila kasi. Daming tao ngayon. Lalo na sa market. Daming tao. Ayan, naman si Kuya. Ito, malapit na po ako sa McDonald's. Yeah. So, tawid, tawid. Doon ako maghintay ng school bus dyan. Dyan, dyan. Guys, kung gusto niyo magrenta ng bahay, yung mga condo units, ito na po. Ang ganda-ganda. Siguro mahal. Ayan, mga condo units. Ganda, no? Ganda ng mga nasa loob. Mga ano nila, yung pool, swimming pool, computer rendering, aqua karaoke room, banquet room. Ganda.
Dito lang po ang lugar ko kung saan ako maghintay ng school bus. So, ang school bus galing doon. So, maghihintay ako dito kasi mag-swap ng homework sa alaga. So, dyan lang kami nakatira. Dyan na ano, building. Yeah, Crystal. So, dito may way naman siya ditong Aqua, Kia Aqua. Lapit lang, maraming restaurant dyan sa baba. Tapos sa tapat may McDonald's. Yun lang. Diyan yung amo ko nakasilip. Yan. Hintay ko yung ano. Ito lang. There's mga ano to dito, mga parking area, parking lot. Mga sasakyan. Tapos may ano sila. Dito na sila magbabayad. Tignan niyo. Ayan. Ganito. Ayan, may oras sila. Magbabayad o tapos lang. Ayan. So, diyan lang sila magbabayad. Ayan. Ito naman yung mga bus. Maganda kasi dito sa Cheung Sha Wan kasi yung mga building halos na mga bago. Tapos, malapit lang sa market. Tapos pagbaba mo, maraming mga tindahan. Malapit lang talaga as in. Yan. Di ka na mahirapan maglakad kung saan ka magbili ng mga pagkain mo, o ano, i-order sa amo. Madali lang, mabilis lang. Kasi ano lang, malapit lang siya. Tapos sa MTR din, malapit lang din. Nandun banda ang MTR doon. Yung sa sulok doon.
So, dito lang, yan. Ang building namin, ang flat namin is nakaharap sa McDonald's. Kaya, makikita naman. O, sinong bumili ng McDonald's? <laughs> Ano daw sa school bus? Nakatama ako mag-ano rin tayo ng school bus. Go to go. Saan na yung yellow? Bus is coming. Yellow. Yung naka-yellow. Ayan. Guys, tapos na lang sa taas. Homework kami ako. Uwi ako.
So, dito lang po ako. Oh, Happy New Year! <laughs> Guys. New Year na sa building namin. Ay! Working po. Left. Left. Wow. Left namin may TV. Charot. Hanggang dito lang po. Bye-bye and God bless sa ating lahat. Thank you for watching.